Kung gano'n rin pong luto ng bangus ang gagawin nyo, pakiwari ko eh, magiging madalas po ang pag-uulam nyo ng ganito. Naisip ko, pwedeng-pwedeng gawing ulam na panghandaan po ito. Nagawa ko na po ito sa manok at karneng baboy, pero naisipan ko pong bangus naman ang ilahok at baka magkaigi. Para po sa akin ha, walang duda. Mas okay po na isda ang gamitin nyo sa disarsang ulam na ito para maiba naman. Doon po sa umiiwas sa karneng baboy. Ito po ang lutuin nyo. Tiyak na tiyak ko. Maiibigan nyo po. Maayos! Ito pong ulam na iluluto natin, masasabi ko, pwedeng pang araw-araw nating pananghalian o hapunan at pwedeng-pwedeng panghandaan. Tignan nyo po ha, magugulat kayo sa gagawin ko dini sa ating bangus. Welcome na welcome po kay dini sa Chef Ron Bilaro Channel mga kaibigan ha. Bagong ulam na panghandaan po ang share ko sa inyo ngayon. Mabilisan lang at wala na pong cheche-breche. Isang bagsakan na lang ng carrots, patatas. Andyan pa po ba kayo? Naaamoy niyo po ba itong niluluto ko? Gusto niyo po bang mabulyawan? O comment po kayo din sa baba at pag nabasa ko, alam na alam niyo naman, nang bubulyaw ako. <laughs> Salamat po! O itong idadagdag kong Worcestershire, eh kung meron lang po kayo ha, masarap po itong ihalo sa mga disarsang ulam at hindi naman madami ang dapat ilagay. O dalawang tasang tubig po ito. Pamintang durog. Lagyan nyo na rin po ng asin. O tapos po, ito ilalagay natin. Oyster sauce po. Damihan nyo na paglalagay. Alam nyo, yung isang bote po ng Worcestershire na pinakita ko sa inyo ay eh, isang taon bago nyo po maubos. Kaya pag nakita nyo sa grocery pwedeng bilhin, dakmain nyo na po't masarap sa ulam yun, lalo na yung disarsa. O lagyan po natin ng seasoning powder para tumalab talaga yung lasa. Kung ayaw naman eh, wala pong pilitan ha. Takpan na po natin at hayaan na nating kumulo at lumambot po yung gulay. O siya! Kumukulo na po, mga ninety percent ng malambot tong patatas. Yung carrots malambot na rin. Hindi pa tayo tapos dyan ha. O tikman nyo na po muna. Kung ayos na po ang lasa eh, diretso na po tayo. O kabuti po sa lata ilalagay ko. Kasi po kung sariwa eh, medyo mahal dyan sa atin eh. Kung wala pong itlog ng pugo, nilagang itlog na lang po ang ilagay nyo. Ganon din po lasa nun. O tikman nyo na muna ha. At kung ayos na. So, sandali, sandali. Asinan po muna natin ng kaunti. Parang medyo kailangan pa ng kaunting alat eh. Palaputin po natin sa tubig at isang kutsarang cornstarch para sarsang-sarsa na. Malapit na po tayong matapos pero sandali lang ha. O kaunting gatas po, mga kalahating tasa lang para maging super creamy lang naman kung gusto nyo. Kesa naman keso ilagay nyo, ito na lang po, natira lang tong gatas na nasa refrigerator ko eh, kaya nilagay ko na. O tsaka po kinchay, may berdeng konti para maganda, dahon ng celery pwede rin po.
Lumalapot na po sabaw nito, oh. Nakita nyo ba? Kapag ka-ready na po sinaing, ang buong pamilya ay nandyan na. Nakaupo na rin po ang bisita sa lamesa. Eh, tsaka nyo po ilagay isa-isa itong ating tostadong bangus dito sa ating bahagyang kumukulong disarsang creamy na pagkasarap-sarap. O mula po ngayon, bukod po sa relyenong bangus, isama nyo na po itong ganitong klaseng pagluluto ng bangus sa inyong panghandaan o kahit pang araw-araw na ulam dahil palagay ko'y magugustuhan po ng pamilya at ng mga bisita nyo. O yan po nilabasan ng ulam natin. Ron Bilaro.